Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Ang sakit na nararamdaman ni Zhu Bajie ngayon ay sobrang sakit, na kahit hindi nais umiyak ni Zhu Bajie. Ngunit ang luha sa mga mata nito ay tumulo mula sa kanyang mga mata. Dahil sa sobrang sakit na kanyang nararamdaman. At nagpatuloy sa pagsigaw sa sakit si Zhu Bajie. At maya-maya, si Zhu Bajie ay biglang sumigaw at sinabi, "Ikaw, at kayo ng iyong lahing engkanto. Uubusin ko ang inyong lahi. Pakawalan niyo ako at tigilan mo ang iyong ginagawa. Kung totoong matapang ka at totoong hari ka, lumaban ka ng patas. Labanan mo ako gamit ang iyong lakas, at hayaan mo ako makawala mula sa aking pagkakatali. Lapastanganan ka. Ako si Zhu Bajie, ang immortal na nilalang sa mundo ng mga tao, at Emperor ng North Mona. Dahil sa iyong ginawa at ng iyong lahi sa akin, ang inyong lahing engkanto ay matatapos na. At kung hindi ako makabalik sa aking imperyo, ang aking mga kasundaluhan at ang aking mga tapat na kaibigan ay gagawa ng paraan para ako ay makita. At sa oras na mangyari iyon, titiyakin ko na mauubos ang inyong lahing engkanto." Sigaw ni Zhu Bajie sa galit na tono. Habang ito ay nasasaktan, nang marinig ito ng lahat, ang mga kasundaluhan ng lahing engkanto at si General Raiji ay nakaramdam ng takot, at si Haring Hari ay nagulat din sa kanyang narinig. At, maya-maya, tuluyan nang nakulong ang spiritual na lakas ni Zhu Bajie sa bilog na bagay na hawak-hawak ni Haring Hari. At si Zhu Bajie, ang kanyang figure ay labis na nag-iba. Ang mukha ni Zhu Bajie ay medyo tumanda, at ang buhok nito ay naging puti lahat. At si Zhu Bajie ay biglang nawalan ng malay. Sa mga oras na ito, nang makita nila na nawalan ng malay si Zhu Bajie, si General Raiji ay agad-agad na lumapit kay Haring Hari at sinabi, Haring Harry, ang nilalang na ito na nagmula sa lahi ng mga tao, ay hindi pala basta-basta. Kung totoo nga ang kanyang sinabi, kung isa siya sa mga emperor na mayroon ang mundo ng mga tao. Mukhang mapanganib ito para sa atin lahi, sabi ni General Raiji. Nang marinig ito ni Haring Harry, siya ay nagsalita at sinabi, sa aking pagkabuhay sa matagal na panahon, ang binanggit niya na pangalan ay parang akin nang narinig noon pa. Zhu Bajie, ang immortal na nilalang. Tama, siya ba ang immortal na nilalang na kaibigan ng isang tao na naging Diyos sa God's domain na si Darryl? Hindi maaari ito. Ang kanyang binanggit na pagbabanta ay maaaring mangyari sa ating lahi. Kailangan maitago natin ang nilalang na ito, at maikulong sa pinakatagong lugar sa ating mundo. Hindi na natin pwedeng ibalik ang kanyang spiritual na lakas. Dahil kung gagawin ko ulit yon, manganganib ang ating lahi. Kaya mas mabuti na itago na lang natin ang immortal na nilalang na yan na nagmula sa lahi ng mga tao. At ang ating lahi ay ating paghandin sa pwedeng mangyari. Nakakatiyak ako, ang kanyang mga kalahi na mga cultivator ay hindi papayag na hindi makita ang nilalang na iyan. At walang imposible sa mga tulad nila, na kahit na may portal tayong ginagamit upang makalabas sa ating mundo at makabalik. Ang mga nilalang na tulad niya ay masyadong maparaan. Kaya kailangan mo, General Raiji, na paghandain ang mga kasundaluhan natin sa pwedeng mangyaring panganib na darating. Hindi dapat nangyari ang ganito bagay kung nalaman agad natin ang totoong pagkakilanlan ng nilalang na ito. Masyado kang naging pabaya, General Raiji. Sige na, dalhin mo na ang nilalang na iyan sa lugar kung saan malayo sa aking kaharian. Ako na ang bahala magtago sa kanyang spiritual na lakas, sabi ni Haring Harry sa pagkabalisa na tono. Samantala, si Darryl ay nakarating na din sa bundok kung saan tumungo si Zhu Bajie. Si Darryl ay nabulong sa kanyang sarili at sinabi, mukhang tama nga ang sinasabi ng iba. Nakakaramdam ako ng kakaiba sa bundok na ito. Sa bundok na ito may ibang nilalang ang naninirahan dito. At sa aking pagkakatanda sa sinabi ng matandang manggagamot na nasa loob ng imperyo ni Brother Zhu Bajie at ni Gonggang na si Matandang Jomar, na may mga sinaunang manggagamot na mas pinili na manirahan sa bundok na ito. Nasaan na kaya si Brother Zhu Bajie? Sabi ni Darryl sa kanyang sarili. At ito ay naglakad-lakad. At sa ilang minutong paglalakad ni Darryl, si Darryl ay may natanaw na isang lungsod na may iilang kabahayan lang, na may mga ilaw ang tahanan. Si Darryl ay napabulong sa kanyang sarili. Mukhang tama nga may mga naninirahan na matatandang manggagamot sa masukal na kagubatan na ito. Ngunit nasaan kaya si Brother Zhu Bajie? Natanton niya kaya ang lungsod ng matatandang manggagamot dito? Nais ko makausap din ang mga matatandang manggagamot na naninirahan dito sa lungsod na ito. Sabi ni Darryl. Malaki ang pagrespeto ni Darryl sa mga manggagamot na nabubuhay sa mundo nilang mga tao.
Lalo na sa mga matatandang alchemist. At ito ay dahan-dahan umangat sa hangin. At lumipad patungo sa lungsod ng matatandang manggagamot. At sa pagdating ni Darryl sa lungsod ng matatandang manggagamot, naramdaman ng mga manggagamot ang spiritual na lakas ni Darryl. At ang mga matatandang manggagamot ay nagsibukas ng mga bintana sa maliit na awang at nagsisilip sila sa kanila mga bintana. At nararamdaman ni Darryl ang mga tingin sa kanya. At si Darryl ay nagpasyang nagsalita at sinabi, "Magandang gabi sa inyo mga matatandang manggagamot. Alam ko na itong lungsod na ito ang inyong tahanan. Nandito lang ako upang makita ang aking kaibigan na nagtungo sa bundok na ito. Nais ko lang malaman kung nakita niyo ba ang aking kaibigan." Sabi ni Darryl sa malakas na tono. Naririnig ito ng mga matatandang manggagamot. At maya-maya, ang isang tahanan sa lungsod ng matatandang manggagamot ay dahan-dahan nagbukas ang pinto. At maya-maya, may isang matandang babaeng manggagamot ang lumabas. At si Darryl ay napatingin sa matandang babaeng manggagamot. At ang matandang manggagamot ay agad-agad nagsalita at sinabi, "Ginoo, ano ang ginagawa mo ng ganitong oras sa bundok na ito?" Sabi ng matandang babaeng manggagamot. At ito ay agad-agad lumapit kay Darryl. At sa paglapit ng matandang manggagamot kay Darryl, si Darryl ay napakamot ng ulo at sinabi, "Ginang na manggagamot, nandito ako tulad ng sinabi ko. May hinahanap ako na isang kaibigan na napadpad sa bundok na ito upang makahanap ng halamang gamot na ferns." Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng matandang babaeng manggagamot ay nagsalita at sinabi, "Kung ganon, kaibigan mo pala ang lalaking nagtungo sa aming lungsod kanina-kanina lang." Sabi ng matandang manggagamot. At si Darryl ay napatingin ng husto sa matandang babaeng manggagamot at ito ay nagsalita at sinabi, "Ginang na manggagamot, nasaan na ang lalaking tinutukoy mo na aking kaibigan? Umalis na ba ang aking kaibigan na na inyong nakita sa bundok na ito at bumalik na sa kanyang imperyo?" Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng matandang babaeng manggagamot, hindi agad ito nakapagsalita. At si Darryl ay napansin ang hindi pag-imak ng matandang babaeng manggagamot. At si Darryl ay muling nagsalita at sinabi, "Ginang na manggagamot, may problema ba? May nangyari bang masama sa aking matalik na kaibigan?" Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng matandang manggagamot ito ay nagsalita at sinabi, "Kung matalik kang kaibigan ng lalaking nagtungo dito na nagpakilala na Emperor ng North Mona, edi isa ka din sa mga emperor na mayroon sa mundo natin mga tao." Sabi ng matandang babaeng manggagamot kay Darryl. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay nagsalita at sinabi, "Paumanhin matandang manggagamot kung hindi pa ako nakakapagpakilala sa iyo. Tama ka, isa din ako ngayon emperor. Ako pala ang emperor ng Westrington, ako si Darryl Darby." Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng matandang babaeng manggagamot ito ay labis na nagulat.
At pati na din ang ibang matatandang manggagamot na nakasilip sa mga bintana ng kanilang mga tahanan. Labis ang pagkagulat nila nang marinig nila ang pagkakilanlan ng lalaking nasa labas ng kanilang tahanan na si Darryl. At ang mga bintana ay agad-agad nilang sinara. At nagsibukasan ng kanilang mga pinto. At ang mga matatandang manggagamot ay nagsilabas ng kanilang mga tahanan. At dumiretso patungo kay Darryl. At ang matandang babaeng manggagamot ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi. Tama ba ako nang narinig, ang lalaking itong na nasa aking harapan ngayon? Ang tanyag na tao na nagtataglay ng napakataas na kasanayan pagdating sa paggagamot. At ang kauna-unahang tao na naging Diyos sa God's Domain. Kung siya nga ang tao na iyon, na si Darryl Darby. Malaki ang maitutulong niya sa aming lahat na manggagamot na nandito sa lungsod na ito. At mukhang siya nga ang taong iyon dahil may kaibigan siyang emperor at siya ay isang emperor na din ng North Mona.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!